Sampung dahilan kung bakit palaging pagod ang mga senior. Hello po, ang saya na narito ka. May tanong ako sa'yo, nakakatulog ka ba ng maayos? Ginawa mo na ba ang lahat pero nagising kang pagod na parang tumakbo ka ng marathon sa mga panaginip mo? O baka naman umabot ka ng two p m sa afternoon nap mo, subalit nanlalanta ka pa rin? Oo, hindi ka nag-iisa. May napansin akong isang kakaibang pattern. Sa pakikipag-usap ko sa mga mas matatandang kaibigan, nag-scroll sa mga senior forums at nanonood ng mga komento sa mga YouTube videos. Paulit-ulit na sinasabi ng mga tao na laging pagod sila at hindi nila alam kung bakit. Sa una, akala ko siguro bahagi na ito ng pagtanda pero nang nag-imbestiga ako eh, wow, ang daming dahilan kung bakit laging pagod ang mga senior. At ang nakakabigla, karamihan sa mga ito ay wala sa pagtanda at lahat tungkol sa mga bagay na bihirang pag-usapan. Kaya ngayon, pag-uusapan natin ang sampung nakakagulat at madalas na nalalampasan na dahilan kung bakit parang zombie ka sa comfy slippers mo. At nangako ako, hindi ito yung tipong matulog ka lang ng earlier na lecture. Ito ay tunay na usapan na talagang tungkol sa ating mga karanasan. Baka matawa ka, baka tumango ka at marahil ay sasabihin mo, "Hey, parang ako yan." Kaya't manatili ka lang dahil sabay-sabay nating malalaman ito at maaari, just maybe, magsimula ka ng magising na may kaunting sigla at mas kaunting linaw sa isip mo. Kung nag-e-enjoy ka sa video na ito, huwag kalimutang pindutin ang subscribe button at i-on ang notifications para hindi ka mahuli sa mga nakaka-awesome na health tips para sa ating mga nakatatanda. Tara, simulan na natin. Malamang magtatanong ka dito sa unang babanggitin ko, bakit? Kulang sa iniinom na tubig. Alam mo ba, madalas hindi natin napapansin na hindi tayo umiinom ng sapat na tubig kahit na akala natin ay okay na tayo. Isang beses may isang matandang lalaki, tawagin na lang nating Ron, na sinabi sa akin, "Umiinom ako ng marami, may ininom akong isang baso kasabay ng mga gamot ko kaninang umaga." Nangyari ito bandang nine a m, nag-usap kami ulit ng mga three thirty p m. Tinanong ko siya, "Eh, mula noon?" Nakakunot ang kanyang noo at sabi, "May sabaw ako sa tanghalian." Alam mo, nung bata tayo, sobrang halata kapag kailangan natin ng tubig. Yung pakiramdam ng tuyong bibig at uhaw, parang disyerto sa likod ng lalamunan. Pero habang tumatanda tayo, parang nawawala na yung signal na yon. Bago pa man niya maisip na, "Oy, baka kailangan ko ng tubig," ang katawan niya ay matagal nang nasa survival mode. Ang dehydrated na katawan ay sobrang subtle, pero sobrang nakakaapekto sa enerhiya mo.
Tumitigas yung dugo, kailangang mag-pump ng mas mabigat ang puso mo at ang utak mo ay nagpapadala ng mga weird na mensahe tulad ng pagkalito o iritabilidad na minsang nagiging dahilan para makatulog ka habang may kausap. Nabasa ko nga sa isang forum na may babae doon na sinasabi na ang kanyang ina ay palaging natutulog ng random sa araw. Akala nila may seryosong problema, baka demensya na. Pero sa totoo lang, konting dehydration lang pala. Nang hikayatin nila siyang uminom ng tubig sa buong araw, talagang nagbago ang lahat, literal. Nagising siya ulit sa araw. Kaibigan, ikaw ba ay nakakaranas ng panghihina? I-type ang isa kung oo at zero kung hindi. Saan ka ba nanonood? Dako na tayo sa susunod. Narito ang nakakatawang bahagi. Madalas ay iniiwasan ng mga senior ang pag-inom ng tubig dahil ayaw nilang tumakbo sa banyo tuwing sampung minuto. Naiintindihan ko, walang gustong mabuhay sa estado ng bladder paranoia. Pero ito ang totoo. Ang hydration ay hindi nangangahulugang umiinom ng galon ng sabay-sabay na parang nagpre-prepare ka para sa marathon. Ibig sabihin nito ay dahan-dahang pag-inom sa buong araw. Panatilihing malapit ang isang baso ng tubig, parang kasama mo lang ito. Idagdag mo ang lemon, mint o kahit konting juice kung kailangan mo itong gawing mas kaaya-aya. I-fancy mo, tawagin mo itong spa tonic mo, basta't inumin mo lang ito. Pasasalamatan ka ng katawan mo at maaari mong maiwasang makatulog sa recliner mo ng two P M. Palagi kang nakupo, kulang sa galaw-galaw. Pangalawa, masyado kang umuupo at tinatawag itong pahinga. Narito ang isang paradox na nakakapagpagulo sa marami. Gumugugol ka ng araw na halos walang ginagawa ngunit ramdam mo ay pagod na pagod ka. Nasa paborito mong upuan ka, baka nagti-T V, nagsiscroll sa phone, o nagmamasid sa mga ibon sa bintana. Parang relaxing, di ba? Pero sa oras ng hapunan parang tumakbo ka ng marathon. At hindi sa masayang paraan, kundi parang may humahatak sa'yo mula sa golf cart. Lumabas ito sa isang komento ng isang retiradong guro na nagsabing, "Umuupo ako halos buong araw pero talagang drained pa rin ako pagsapit ng five P M" Paano nangyayari yon? Talagang may katuturan ito kasi ang hindi paggalaw ay hindi pareho sa pahinga. Ang pahinga ay nagre-renew sa iyo, habang ang hindi paggalaw sa mahabang panahon ay nagiging pabigat. Kapag tumigil kang gumalaw ng matagal, bumabagal ang sirkulasyon, humihigpit ang mga kalamnan, at nagiging mahina ang mga kasukasuan. Parang sinasabi ng katawan mo, ah, magsasara tayo? Ayos lang, papasok na ako sa power saving mode. Ina-adjust ng katawan mo ang sarili niya sa hindi paggalaw sa pamamagitan ng pagbabawas ng enerhiya. Kapag mas kaunti ang galaw mo, mas ayaw ng katawan mong gumalaw, isang masamang siklo na nakabalot sa komportableng kumot. Pero huwag kang mag-alala, hindi mo kailangang maging gym rat. Ang kailangan lang ng katawan mo ay banayad na galaw.
Isang ginoo ang nagsabi na bawat oras, tumatayo siya at gumagawa ng mga ehersisyo mula sa T V commercials o kahit mga simpleng sayaw. Sabi niya, binigyan siya nito ng mas maraming enerhiya kaysa sa kape. Ang trick ay ipaalala sa katawan mo na kailangan pa siya. Isang maikling lakad, ilang pag-unat, o kahit pagtayo habang may kausap sa telepono. Ang mga maliliit na galaw na ito ay nagpapabuhay sa dugo at sinasabi sa utak mo, "Hey, nandito pa tayo sa laro." Kaya sa susunod na makita mong nakasandig ka sa upuan at nag-iisip, bakit ako sobrang pagod, wala naman akong ginawa, subukan mong gumawa ng kaunti. Huwag para mapagod, kundi para muling gisingin ang sarili mula sa loob. Daladala mo ang tahimik na stress. At mas mabigat ito kaysa sa hitsura nito. Ngayon talagang malapit na sa puso ng marami ang paksang ito, lalo na pagkatapos ng pagreretiro o sa mga panahong tahimik ang buhay. Ang tahimik na stress ay hindi laging tumutukoy sa mga palpitations ng puso o mga atake ng takot. Hindi ito malakas o halata. Parang nakaupo ito sa dibdib mo na parang bigat o patuloy na humuhuni. Minsan, maaaring hindi mo pa ito makita bilang stress. Naalala ko ang kwento ng isang babae sa isang grupo ng kalusugan ng seniors na nagsabi, "Nakaretiro na ako, wala na akong dapat ipag-alala, kaya bakit ako pagod at tensyonado araw-araw?" Pagkatapos niyang sabihin ito, nagpaalam siya at inamin, "Siguro nag-aalala ako tungkol sa kalusugan, pagiging mag-isa at pag-uubos ng pera." Ang tahimik na stress ay parang invisible na backpack na puno ng mga bricks. Hindi mo ito nakikita, pero ramdam na ramdam mo ito. Hindi alintana ng katawan kung ang stress ay malakas o tahimik. Pareho silang nire-react ng katawan sa parehong paraan, naglalabas ng cortisol at nagpapasikip ng mga kalamnan. Ngunit pwede mong pasimplehin ang invisible na backpack na ito. Ang simpleng pagpapansin dito ay makakatulong. Makipag-usap sa iba, magsulat sa journal, mag-meditate, or subukan ang clever na ideya ng isang babae. Isinusulat niya ang kanyang mga pag-aalala, tiniklop ang papel, at sinasabing, "Yan ang problema bukas." Ilalagay niya ito sa shoebox na tinatawag niyang Worry Vault at ayon sa kanya, nakakatulog siya ng maayos. Hindi laging mawawala ang stress, pero pwede mong bigyan ito ng mas kaunting kapangyarihan at magugulat ka sa gaan at mas maraming enerhiya na mararamdaman mo. Kumakain ka ng mga pagkaing lihim na nagpapagod sa'yo. Alam mo ba minsan, yung mga pagkaing akala natin ay harmless ay talagang nagpapagod sa atin? Tulad ng malaking mangkok ng cereal bago matulog or toast na may jelly, parang okay lang, di ba? Pero here's the thing.
Karamihan sa mga ito ay puno ng simpleng carbs at asukal na nagiging sanhi ng energy crash. Para ka lang batang sobrang saya sa birthday party na biglang napagod. Isang tao ang nagsabi na araw-araw siya kumakain ng dalawang puting toast na may jam at saging, tapos natutulog siya sa recliner na bukas ang T V isang oras lang pagkakain. Una, akala niya tanda na ng pagtanda niya, pero sinabi ng doktor na sugar bomb pala ang almusal niya. Tumataas ang blood sugar niya tapos biglang bumabagsak, kaya pati katawan niya bumabagsak din. At huwag na nating simulan ang low-fat snacks. Noong nineties, sinabing ang taba ang kalaban, pero ngayon alam na natin na ang mga healthy fats tulad ng avocado at olive oil ay actually nakakatulong para maging stable ang energy natin. Yung mga low-fat crackers at rice cakes, para lang tayong gutom ulit after thirty minutes. Nakakalungkot kasi marami pa rin ang pumipili ng mga pagkaing ito sa akalang tama ang ginagawa nila. Comfort food din pero hindi palaging nakakapagpalakas. Real talk, marami sa mga karaniwang kinakain ng mga matatanda ay kulang sa protina, fiber at healthy fats, lahat ng kailangan ng katawan natin para magtagal sa buong araw. Nabasa ko isang komento, may babae na nagsabi, "Noong araw, sobrang pagod ako every afternoon, pero nagdagdag lang ako ng hard-boiled egg at almond sa lunch ko, at para akong bumata ng sampung taon, kasi ang pagkain gasolina yan, pero kung mali ang gasolina mo, talo ka. Para kang naglagay ng soda sa gas tank mo, mauusok sandali, tapos stop na." Kaya kung kumakain ka pero pagod ka pa rin, baka hindi lang ito sa dami ng kinakain mo, kundi sa uri ng kinakain mo. Hindi ka nakakakuha ng malalim na tulog. Ngayon, ito'y masakit kasi maraming matatanda ang naniniwala na okay ang tulog nila. Matutulog ka at gigising ka matapos ang walong oras, pero parang binangga ka ng truck. Tunog pamilyar, may malaking pagkakaiba sa pagitan ng tulog at malalim na tulog. Kahit na nakahiga ng maraming oras, kung umiikot ka, nagigising para umihi, o nalulutang sa mababaw na estado ng panaginip, hindi mo naabot ang mga nakapagpapalakas na yugto na kailangan ng katawan mo. Isang mas matandang lalaki ang nagsabi, "Tinutulugan ko ang T V kasi ayaw kong marinig ang katahimikan," pero ang ilaw ng T V ay nagsasabi sa kanyang utak, "Hoy, manatiling gising." Kahit madilim ang kwarto, ang mga bagay tulad ng pagkabahala o chronic pain ay maaring dahilan kung bakit hindi kayang gumalaw ng katawan mo papunta sa malalim na tulog, kung saan ang mga selula mo ay nag-aayos at ang utak mo ay nagde-detox. May kakilala akong babae na nagigising ng limang beses sa isang gabi. Inisip niya ito'y dahil sa edad, pero nagtry siya ng white noise machine at magnesium supplement at sa unang pagkakataon, napanaginipan niya. Ang tulog ay hindi lang tungkol sa kung gaano katagal ka sa kama, kundi sa kalidad ng oras na iyon. Ang malalim na tulog ay parang reset button ng katawan. Kung nagising ka ng mas pagod, maaaring ang lalim ng tulog mo ang problema.
Hindi ka naglalaan ng sapat na oras sa labas. Alam mo ba na napaka-importante ng oras na ginugugol sa labas kahit na madalas nating hindi ito pinapansin? Isa ito sa mga dahilan kung bakit minsan ay mas maganda o mas pangit ang ating pakiramdam sa araw-araw. Isipin mo, ang araw, sariwang hangin, at ang simoy sa iyong mukha, mga maliliit na milagro na madalas nating nalalampasan. Ang ating mga katawan ay umaayon sa mga circadian rhythms na parang internal na orasan na nakasunod sa siklo ng araw. Kapag masyado tayong nalulumbay sa mga madidilim na lugar, nalilito ang utak natin tungkol sa melatonin at enerhiya at nagiging sanhi ito ng hindi magandang pakiramdam. May isang lalaki na nagsabi na matapos ang kinse minutong pag-upo sa porch na may kape tuwing umaga, mas madaling bumangon at mas buhay siya. Mahalaga ang vitamin D na kadalasang kulang sa atin, lalo na habang tumatanda tayo dahil kailangan ito para sa enerhiya, mood, immunity at tulog. Kapag nakaupo tayo sa loob, parang bumabagsak ang ating pakiramdam. At huwag kalimutan ang espiritual na bahagi. Habang mas malalim ang ating paghinga, mas nagiging malinaw ang ating pag-iisip at natutuklasan natin ang mundo muli. Kahit na simpleng pag-upo sa ilalim ng araw at pagmamasid sa mga squirrel, may nangyayari sa loob natin na nagpapaalala na bahagi tayo ng buhay. Kahit na hindi tayo makalakad ng mahahabang distansya, ang ilang minuto sa labas ay parang nire-recharge ang ating katawan gamit ang lakas ng kalikasan, walang wifi. Mababa na ang iyong mahahalagang nutrients. Alam mo ba na may pitong importanteng nutrients na baka hindi mo alam na mababa ka na? Medyo nakakabahala ito kasi sino ba ang nag-iisip na, ay mukhang mababa ako sa magnesium ngayon? Habang tumatanda tayo, bumababa talaga ang kakayahan ng katawan natin na sumipsip ng nutrients. Yung masustansyang pagkain na kinain mo noong forty ka, maaaring hindi na ganon kalakas ang epekto nito ngayong seventy ka na kahit na pareho pa rin ang dieta mo. Baka bumaba ang absorption mo at makaapekto ito sa iyong enerhiya sa mga paraang hindi mo akalain. Naalala ko yung isang lalaki na nagsabi na parang naglalakad siya sa putik, akala niya aging lang ang dahilan, pero nahuli niyang mababa pala siya sa B twelve, vitamin D at iron sa kanyang blood work. Nung naayos niya ito gamit ang supplements at kaunting pagbabago sa dieta, sabi niya parang may nagbukas ng ilaw sa kanyang katawan. Kaya pala importante ang mga nutrients. Ang B twelve ay tumutulong sa nerve function at production ng red blood cells na kailangan para manatiling alerto. Ang vitamin D ay nakakaapekto sa mood at lakas ng kalamnan. Ang magnesium ay tumutulong para mag-relax ang mga kalamnan at ang iron naman ay nagdadala ng oxygen sa cells mo.
Kung kulang ka sa mga ito, parang nagmamaneho ka na gasolinang ubos. Totoo, baka mababa ka sa lahat ng ito at hindi mo alam dahil ang mga sintomas ay malabo, pagkapagod, limot, panghihina. Pero madalas, parang sinasabi ng katawan natin, "Hey, ubos na ako sa fuel." Hindi naman ibig sabihin na kailangan mong uminom ng maraming pills, pero kung lagi kang pagod at hindi ka pa nagpa-check ng levels mo lately, baka panahon na para magtanong. Huwag magtiis sa katahimikan. Baka isang simpleng blood test lang ang kailangan mo para makahanap ng mga sagot at makagawa ng makabuluhang pagbabago. Ang susunod ay kakaiba. Nawalan ka ng sigla. Nawala na ang sigla mo at mas nakakapagod pa ito kaysa sa akala mo. Iba ang pakiramdam nito dahil hindi tungkol sa katawan mo ngayon, kundi sa espiritu mo. Maraming tao ang umabot sa isang edad tapos biglang nadadala sa kakaibang sitwasyon. Nagkaedad na ang mga anak, tapos na ang karera at bigla na lang walang malinaw na dahilan para bumangon sa umaga. Dumadaan ka sa mga pang-araw-araw na gawain, kumakain ka ng maayos o nanonood ng palabas, pero sa loob, parang walang laman. Minsan, nakabasa ako ng komento mula sa isang balo na nagsabi, "Hindi ako malungkot. Parang ganun din sa akin, wala na akong nararamdaman." Ang tahimik na kawalan ay mas nakakapagod pa kahit kumpara sa dos oras na trabaho. Kasi ang totoo, ang enerhiya ay hindi lang pisikal, emosyonal din siya. Kapag may inaasahan kang bagay, kahit gaano kaliit, isang libangan, alagang hayop, libro na sinusulat mo, o kaya'y lingguhang tanghalian sa mga kaibigan, binibigyan ka nito ng enerhiya para bang may apoy sa loob mo. Kung wala ang siglang ito, sumusulong na lang ang isip at katawan mo sa mababang antas. Oo, nag-function ka pa rin, pero parang wala ka talagang buhay at ang ganitong pagod ay mas mahirap iwasan dahil hindi ito galing sa kakulangan ng tulog, kundi mula sa kawalan ng kahulugan. Pero heto ang magandang balita, ang sigla mo ay hindi nawala magpakailanman, kailangan mo lang itong mahanap muli. Minsan, ito ay ang muling pagtuklas sa paborito mong musika. Minsan, ito ang pagtulong, pag-aaral ng bagong bagay, o simpleng pagtatanim ng kamatis sa patio at pag-check nito parang apo mo. Sabi ng isang babae, "Nag-umpisa akong magpinta muli pagkatapos ng tatlong dekada. Mabagal na ang kamay ko, hindi na kasing talas ng mga mata ko pero parang ako muli." Ayun, nariyan ang sigla mo at kapag natagpuan mo ito ulit, mamangha ka sa kung paano susunod ang enerhiya mo. Posible ring labis kang nabibigatan sa gamot. Labis ka sa gamot. Alam mo ba, ang problema sa paghalo-halo ng mga gamot na hindi nagkakasundo ay sobrang karaniwan na nakakatawang isipin na ang ilang mga nakatatanda ay nagbibiro na parang buffet na lang ang kanilang mga gamot, parang pagkain na raw yon. Pero seryoso talaga ito. Habang tumatanda tayo, parang nag-iipon tayo ng gamot na parang mga alaala. May isa para sa presyon ng dugo, isa para sa kolesterol, isa para sa pagtulog, at isa para sa mga side effect ng lahat ng ito.
Sa huli, parang may maliit na botika ka na sa iyong cabinet at bawat gamot ay may kanya-kanyang side effect. Kaya hindi na nakakapagtaka kung bakit madalas kang pagod. May isang lalaki sa isang forum na nagsabi, "Hindi ko alam na umiinom ako ng dalawang gamot na nagkakasalungat. Yung isa nagpapasleepy sa akin habang yung isa naman nagpapalakas. Parang may hangover ako pero wala namang masayang gabi na nauna." Mas masahol pa, marami sa mga gamot ang nag-i-interact sa mga subtle na paraan na hindi agad mahuli ng doktor mo maliban kung talagang napag-usapan niyo ito. Baka may gamot na nakakaapekto sa sodium mo o yung isa ay sa B twelve absorption mo. Ang ilan ay sobrang nagpapababa ng presyon ng dugo na nag-iiwan sa iyo na nahihilo at pagod. May kilala akong dumaan sa buong pagsusuri ng kanyang mga gamot kasama ang pharmacist at doon niya nalaman na ang dalawang gamot niya ay salungat sa isa't isa. Nang inayos nila ang dosis at inalis ang isang di kinakailangang gamot, sinabi niya, "Parang nabalik ang dating ako. Hindi ko naisip kung gaano ako kay foggy hanggang sa nawala yon." Kaya kung madalas kang pagod at maraming iniinom na gamot, huwag mo lang tanggapin na normal ito. Tanungin mo ang doktor mo para sa isang buong pagsusuri o mas mabuti, isama ang pharmacist. Sila ang madalas na nauunawaan ang mga ganitong bagay at pwede mong asahang mahuhuli ang mga problema na hindi nakikita ng iba. Ang enerhiya ay hindi lang tungkol sa pagdagdag ng mga bagay. Ito rin ay tungkol sa pagtanggal ng mga bagay na nagpapabigat sa iyo. Baka kailangan mo lang ng mas maraming saya sa buhay. Baka kailangan mo lang ng kunting kasiyahan. Talaga, alam kong mukhang medyo cheesy ito pero makinig ka sa akin. Nakakita na ako ng maraming sitwasyon para itanggi ang halaga ng saya. Parang isang baterya ang saya. Kapag wala ito, ramdam mo talaga sa katawan mo. Ipinakita ng isang Reddit user na, "Pakiramdam ko nag-survive lang ako pero hindi ako nabubuhay." Ang totoo, parang kaluluwa mo ang humihingi ng saya. Kapag puro routine ang buhay, mga appointment sa doktor, mga schedule, unti-unting nawawala ang kulay mo. Pero kung magdagdag ka ng konting saya, parang binubuhay mo ang isang namamatay na halaman. Hindi mo kailangang umalis sa Paris o magdaos ng malaking pagbabago para makaranas ng saya. Maaaring ito ay maliit na bagay lang. Nakilala ko ang isang babae na natutong sumayaw ng TikTok kasama ang kanyang mga apo at isang lalaki na nagsimulang sumulat ng tula. Ang saya ay nagbibigay sa atin ng dahilan para magkaroon ng enerhiya at kahit na pakiramdam mong ubos ka na, ang paggawa ng masayang bagay ay maibabalik ito sa iyo.
Kaya sabihing oo sa mga maliliit na bagay na parang walang halaga, tumawa, sumayaw sa kusina o kumain ng dessert ng maaga. Ano man ang hitsura ng saya para sa iyo, yakapin ito. Ang saya ay higit pa sa simpleng magandang pakiramdam, ito rin ay pakiramdam na buhay. At kapag nararamdaman mong buhay ka na, nawawala ang pagod. Alam kong marami tayong tinalakay: nutrient gaps, mababaw na tulog, emosyonal na burnout, at kakulangan sa saya. Pero narito ang magandang balita. Wala sa mga ito ang isang lifelong na parusa. Karamihan sa mga bagay na kumakabig ng iyong enerhiya ay naaayos sa mga simpleng pagbabago, dagdag na sikat ng araw, magandang agahan, lumikha muli ng saya, o itanong sa doktor ang tamang bagay. Ang totoo, hindi kailangang maging bagong normal ang palaging pagod. Karapat-dapat kang magising na parang buhay na buhay, hindi lang functional kundi talagang masaya. Kaya kung nababagay sa iyo ang mga puntong ito, isipin mo itong gentle nudge. Subukan mong gumawa ng maliit na pagbabago sa linggong ito, isang hakbang para makita kung ano ang pakiramdam nito. Kung nakatulong ito sa iyo, paki-like, mag-subscribe at i-share ito sa ibang tao na nahuhulog din sa pagod. Alagaan mo ang sarili mo, lumabas kung maaari at huwag kalimutang tumawa. Karapat-dapat kang sumaya hanggang sa muling pagkikita.